Napag-isipan mo na ba kung paano pumapasok ang ilang tao sa ating buhay sa paraang tila mahiwagang, halos parang itinakda ng tadhana? Parang mayroong isang di nakikitang script, kung saan ang mga pagkikita ay isinulat na bago pa man mangyari. Tila mayroong isang bagay sa hangin, isang bulong, isang pakiramdam na nagsasabi sa atin na hindi lang ito basta pagkakataon. Ang mga koneksyon na ito ay hinuhubog ng isang espiritual na puwersa, isang tadhana na naglalayong hindi lamang sa mga tagumpay, kundi sa paglikha ng isang natatanging ugnayan, marahil sa taong tinatawag nating kaluluwa. Ang koneksyon na ito, na tila tumatawid sa panahon at espasyo, ay nagdadala ng isang melancholya, isang pakiramdam ng déjà vu, na parang naranasan na natin ito noon, mga hamon na hindi pa natatapos, mga lihim na tanging ang dalawang kaluluwa lamang ang nakakaalam. Ang pagkakilala na ito ay nagbubunsod sa atin na magtanong, bakit may ganitong pagkabalisa, kung ang pangako ng tunay na pag-ibig at katuparan ng ating mga pangarap ay tila napakalinaw? Ang sagot ay lagpas sa ating pag-unawa, tumatagos sa puso ng ating espiritualidad. Ang susi sa pag-aayos ng pagkabalisa na ito ay nasa lakas ng sagradong koneksyon na nagbuklod sa atin. Nasa balance ng buhay, sa kapwa suporta na natatanggap natin mula sa isang anghel na tagapagbantay, isang espiritual na puwersa. Kapag humaharap tayo sa mga pangamba at balakid, hindi tayo nag-iisa. Mayroong mas mataas na bagay na sumusuporta sa atin, isang di nakikitang ngunit konkretong suporta na gumagabay sa atin sa magulong landas patungo sa katahimikan. Ang koneksyon na ito sa pagitan ng dalawang tao ay hindi gawa ng pagkakataon, kundi isang itinakdang pagkikita, isang misyon ng mga kaluluwa upang maabot ang pagkakaisa, matupad ang mga pangarap, at maranasan ang tunay na pag-ibig. Ito ay isang tanda na, sa kabila ng mga hadlang at sakit ng nakaraan, palaging mayroong isang mas mataas na puwersa, isang banal na plano na nagtutulak sa atin upang magpatuloy, upang maghanap at magbigay ng kapwa suporta. Sa paglalakbay na ito, napagtatanto natin na ang emosyonal na sakit ay isang paraan din ng pag-unlad, isang paanyaya upang mas malalim na kumonekta sa ating esensya at espiritualidad. Sa pagharap sa mga hamon na magkasama, hindi lamang natin pinagagaling ang mga sugat ng nakaraan, kundi nagbubukas din tayo ng daan para sa isang balanseng pag-iral puno ng tunay na pag-ibig at katuparan ng mga pinakalalim na hangarin ng ating kaluluwa. Kaya pakinggan ang sinasabi ng iyong anghel na tagapagbantay, damhin ang espiritual na enerhiya na bumabalot sa iyo, at magtiwala sa landas na bumubukas sa harap mo. Ang bawat pagkikita, bawat hamon, bawat solusyon na natutuklasan, bawat suporta na binibigay at natatanggap, lahat ay may dahilan. At sa gitna ng paglalakbay na ito, huwag kalilimutan, hindi ka nag-iisa. Ang mga synchronicities, ang mga pagkikita ng mga kaluluwa, ang malalim na koneksyon sa isang espesyal na tao, wala ni isa dito ang nagkataon lamang.
Parang mayroong isang kosmikong pakikipagsabuatan na pabor sa iyo. Ang presensya ng taong ito sa iyong buhay ay isang tanda na may mga kamangha-manghang sandali na paparating. Ibinabahagi niyo ang mga pangarap at aspirasyon at, higit pa rito, ibinabahagi niyo ang isang masiglang enerhiya na nagdadala at nagpapataas sa lahat ng nasa paligid niyo. Ang espiritual na lakas na nararamdaman mo, ang makalangit na direksyon na ito, ay isang paanyaya upang lubusang tuklasin ang iyong mga kakayahan. Sa paglalakbay na ito, napagtatanto mo na hindi ka nag-iisa. Ang iyong anghel na tagapagbantay at ang taong ito na napakahalaga sa iyo ay naglalakad kasama mo, nag-aalok ng patuloy na suporta. Ang sikreto sa pag-abot ng tagumpay at kasaganaan na inaasam mo ay nasa sinergiya ng inyong mga pagsisikap at sa tiwala na inilalagak mo sa iyong mga paniniwala at layunin. Sa pagpasok sa koneksyon na ito, nagiging malinaw na hindi lang ito tungkol sa paghahanap ng personal na tagumpay, kundi sa pagsabak sa isang paglalakbay ng magkatuwang na pag-unlad. Ito ay isang paanyaya upang magdiwang ng magkakasamang bawat tagumpay at matuto mula sa mga balakid, pinapalakas ang natatanging ugnayang ito. Ang pakikipagsapalarang ito ay higit pa sa ordinaryo, nagiging isang puwersang nagtutulak sa katuparan ng pinakamalalim na pangarap ng bawat isa. Ito ay isang proseso ng pagbibigay at pagtanggap, kung saan ang bawat karanasang ibinabahagi ay isang hakbang patungo sa isang hinaharap ng mga katuparan at kaligayahang magkasama. Ang talagang nagpapakakaibang sa koneksyon sa pagitan ng dalawang tao ay ang kahanga-hangang kakayahan na magbigay inspirasyon sa isa't isa na maabot ang mga taas na hindi pa maisip noon at mapanatili ang apoy ng pag-asa, kahit na ang mga kalagayan ay mukhang hindi paborable. Ang bawat hakbang na inyong ginagawa ng magkasama ay isang pagdiriwang ng pananampalataya, pagtitiyaga, pag-ibig na inyong ibinabahagi. At habang sumusulong kayo sa paglalakbay na ito, mahalagang tandaan na ang suporta na ibinibigay nyo sa isa't isa ay mahalaga sa pagdaig sa lahat ng mga hamon. Ito ay simula pa lamang ng isang kahanga-hangang paglalakbay na nangangako, hindi lamang ng tagumpay, kundi pati na rin ng malalim na espiritual at emosyonal na kayamanan. Kaya't magpatuloy ng may kumpiyansa sa hindi tiyak, alam na mas malakas kayo kapag magkasama at kayang-kaya niyong makamit ang anumang darating. Ang pagsasama ng inyong kwento ay nagdudulot ng di mapapantayang aliw, lalo na kapag mayroon kang isang natatanging at malalim na koneksyon. Ang espesyal na ugnayang ito na inyong ibinabahagi ay may kapangyarihang alisin ang lahat ng nagsusumikap na sirain ang perpektong sinergiyang ito. Ang inyong pagsasama ay isang kuta na itinayo sa mutual na tiwala at pang-unawa, pinapatibay ang ideya na mas malakas kayo kapag magkasama. Gayunpaman, ang paghahanap ng balanse ay isang sining sa kabuuan ng paglalakbay na inyong ibinabahagi.
Magkakaroon ng mga sandali na ang mga opinyon ay magkaiba at ang mga desisyon ay nagiging komplikado. Dito sumisikat ang tunay na esensya ng kapwa-suporta. Tinutulungan niyo ang isa't isa na makahanap ng kompromiso kung saan ang mga pangarap at katotohanan ng bawat isa ay naaayon. Ang paghahanap ng balanse na ito ay hindi lamang tungkol sa kompromiso, kundi pati na rin sa mutual na paglago, sa mutual na pagkatuto at sa pagpapahalaga sa paglalakbay tulad ng sa patutunguhan. Ang pagkaunawang kayo ay magkasamang nakikibaka sa paglalakbay na ito, humaharap sa mga taas at baba ng magkasama, ay higit pang nagpapatibay sa koneksyon. Hindi lang ito tungkol sa pagprotekta sa isa't isa, kundi sa pag-angat ng magkasama, sa patuloy na pagbibigay inspirasyon, at sa pagkakaroon ng mas mabuting bersyon ng inyong mga sarili. Ang paglalakbay na ito na magkasama ay isang pagkakataon na tuklasin ang hindi tiyak, mabuhay ang buhay sa lahat ng mga aspeto nito, magkatabi. Napagtatanto niyo na, gaano man kalaki ang mga paghihirap, ang lakas ng pagkakaisa ay kayang daigin ang anumang balakid. Ang susi sa isang maliwanag na hinaharap ay nasa kakayahang mag-adjust, gawing oportunidad ang bawat karanasan para sa paglago at laging alalahanin ang napakahalagang halaga na dala ng bawat isa sa buhay ng isa't isa. Habang nakatingin sa abot tanaw, handang harapin ang anumang darating, bawat hakbang na inyong ginagawa ng magkasama ay isang patotoo sa kapangyarihan ng isang tunay na koneksyon. Ang paglalakbay na pinili niyong tahakin ng magkasama ay patunay ng pag-ibig at pagkakaintindihan na inyong pinagsasaluhan. Hangga't nananatili kayong magkasama, walang makakapigil sa inyo. Ang pakiramdam ng deja vu sa bawat pagkikita, bawat pag-uusap, bawat sandaling pinagsasaluhan, ay hindi simpleng pagkakataon. Ito'y patunay na ang inyong mga kaluluwa ay pinagtagni-tagni ng isang kwento na lumalampas sa panahon at espasyo. Hindi lamang kayo nagbabalik tanaw sa mga alaala ng mga nakaraang buhay, kundi muling nililikha at binubuo ang mga bagong sandali ng tagumpay, kayamanan, at pagkilala. Ang ideya na naging mahalaga kayo para sa isa't isa sa isang nakaraang buhay ay nagdaragdag ng malalim na kahulugan sa kasalukuyang relasyon, na nagpapaliwanag kung bakit madali kayong magkaintindihan at ang malalim na aliw na nararamdaman sa presensya ng isa't isa. Ang pakiramdam ng nakabahaging tadhana ay pinatitibay ng paniniwala sa isang mas malaking plano, isang espiritual na paglalakbay na nakatakdang tahakin ng magkasama. Ang hindi mapigilang atraksyon, ang mas mataas na puwersa na nagbubuklod sa inyo, ay siya ring nagtutulak sa inyong maghangad ng kadakilaan sa mundong ito. Kayo ay parang dalawang bituin sa orbit, na ang liwanag ay lalong tumitindi kapag kayo'y magkasama. Ang pagkakaisa na ito ay hindi lamang tungkol sa nakaraan, kundi pati na rin sa pagsakop ng mga bagong hangganan, pag-abot sa mga tagumpay na dati tila imposibleng maabot.
Ang presensya ng bawat isa sa inyong mga buhay ay nagsisilbing katalista para sa pagpapakita ng positibong enerhiya. Kayo ay nasa isang mahalagang sandali kung saan ang nakaraan at kasalukuyan ay nagkakatugma upang lumikha ng isang hinaharap na puno ng mga posibilidad. Ang ideya na nagtagumpay na kayo ng magkasama sa isang nakaraang buhay ay nagsisilbing makapangyarihang paalala na lahat ay posible kapag may pananampalataya sa isa't isa at sa napiling landas. Habang nagpapatuloy ang paglalakbay na ito, lalong nagiging maliwanag ang kahalagahan ng pagiging konektado at nakahanay sa inyong mga layunin. Ang lakas ng inyong pagkakaisa ay makapangyarihan at lalong nagiging mahalaga. Suriin ng malalim ang mga alaala ng inyong mga kaluluwa, hanapin ang mga aral at lakas na nagpalakas sa inyo noong nakaraan. Hindi lamang ito tungkol sa pagtuklas kung sino kayo noon, kundi ang pagpapasya kung sino ang nais niyong maging. Ito na ang oras upang pag-isahin ang inyong mga puwersa, suportahan ang isa't isa, at buong tapang na yakapin ang tadhanang isinulat ng Diyos, handang isabuhay ang lahat ng buo. Sa landas ng pagtuklas at muling pagkikita, natutuklasan niyo ang isang di maikakailang katotohanan, ang lakas ng koneksyon na inyong pinagsasaluhan. Ang kamalayang ito ay hindi lamang nagpapatibay sa inyong ugnayan, kundi nagtuturo rin ng kahalagahan ng eksklusibidad at katapatan sa isang relasyon. Sa ngayon, ipinakita ng paglalakbay na magkasama, kayo ay isang makapangyarihang unit, kayang harapin at lampasan ang mga hamon na tila hindi malalampasan. Ang mutual na suporta ay hindi lamang isang haligi ng personal na paglago, kundi pati na rin ang pundasyon para sa pagtatayo ng isang hinaharap na magkasama. Ang aral na ito ay isinasalin sa kakayahang harapin ang mga pagsubok ng may matatag na katatagan. Natutuklasan niyo na, sa pamamagitan ng pagtutulungan, maaari kayong makamit ang isang harmonya na lumalampas sa karaniwang pag-unawa. Hindi ibig sabihin na ang landas ay palaging madali, ngunit bawat hamon ay kayang lampasan kapag hinarap ng magkasama. Panahon na upang isabuhay ang lahat ng natutunan tungkol sa pag-ibig, suporta, at pangako. Ang susunod na yugto ng paglalakbay na ito ay nangangako ng mas maraming pagbubunyag. Sa paglalapat ng mga aral na ito sa araw-araw, hinuhubog niyo ang isang relasyon na hindi lamang nabubuhay, kundi umuunlad sa harap ng kawalang katiyakan. Ang kahinaan at sensibilidad ng espesyal na taong ito ay nagkukumplemento sa inyong lakas, lumilikha ng perpektong balans. Ang pakiramdam ng aliw at seguridad ay bihira, isang tunay na yaman na hinahanap ng marami, ngunit natatagpuan ng ilan. Ang lihim na pag-ibig na ito na kakaunti ang nakakaalam at walang ganap na nakakaunawa, ay isang misteryo na tanging kayo lamang ang makakalutas. Dala nito ang isang mahika na nagpoprotekta at gumagabay, tulad ng isang parola na nag-ilaw sa landas patungo sa hindi alam.
Napagtatanto niyo na ang koneksyon na ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging magkasama, kundi pati na rin sa pagtupad ng isang tadhanang tila isinulat sa mga bituin bago pa man kayo nagtagpo. Sa malalim na pagkaunawa sa pag-ibig na inyong pinagsasaluhan, lumilitaw ang isang hamon, paano protektahan ang dalisay at matinding damdaming ito sa isang mundong patuloy na sinusubukan tukuyin at limitahan kung ano ang dapat maging pag-ibig. Nagpapasya kayo na, anuman ang mga hadlang at mga opinyong panlabas, ipagtatanggol at alagaan niyo ang natatanging pag-ibig na ito ng buong lakas. Sa huli, ito ang pag-ibig na nagpapakakaiba sa inyo, na nagbibigay kulay at kahulugan sa buhay ng bawat isa. Habang naghahanda kayong harapin ang mundo ng magkasama, na armado ng hindi matitinag na koneksyon na ito, determinado kayong pangalagaan ang esensya ng inyong pinagtibay, protektahan ito mula sa mga panlabas na impluensya. Panahon na upang bumuo ng isang plano, isipin ang isang hinaharap kung saan ang pag-ibig na ito ay hindi lamang mabubuhay, kundi lalago. Isang hinaharap kung saan, magkasama, ipapakita niyo sa mundo na ang tunay na pag-ibig ay walang limitasyon, walang paunang itinakdang kahulugan, at higit sa lahat, hindi kailangang maintindihan ng lahat. Ang pag-ibig na ito, na nagsimula bilang isang binhi, ay lumaki upang maging isang ligtas na kanlungan at patunay na ang pinakamalalim na koneksyon ay yaong lumalampas sa lohika at karaniwang pang-unawa. Ngayon, higit kailanman, handa na kayong maglayag sa karagatan ng buhay, na ginagabayan ng liwanag ng pag-ibig na ito na pinili niyong protektahan sa lahat ng paraan. At habang naghahanda kayong gawin ang susunod na hakbang ng pakikipagsapalaran na ito, alam niyo na, anuman ang mangyari, ang pag-ibig na inyong pinagsasaluhan ay ang kumpas na palaging magbibigay daan pabalik sa isa't isa. Ang hamon ngayon ay harapin ang mga anino ng nakaraan, kilalanin ang mga sugat na pareho niyong dinadala, at simulan ang isang gawain ng pagpapagaling ng magkasama. Ito ay isang landas na nangangailangan ng kahinaan, tapang at, higit sa lahat, tiwala sa isa't isa. Ang sakit, kahit na hindi komportable, ay nagsisilbing katalista upang palalimin ang koneksyon sa pagitan niyo, isang oportunidad upang ipahayag ang mga nakatago at patibayin ang mga ugnay na nagbubuklod sa inyo. Ang bawat pag-uusap, bawat sandali ng pagkakaunawaan, at bawat kilos ng suporta ay nagiging hakbang patungo sa mas mabuting pagkilala sa sarili at sa bawat isa. Ang mga sandaling ito ay hindi lamang nagbubunyag ng hindi kilalang kalaliman ng pagiging malapit, kundi nagpapatibay din ng isang matatag na pakikipag-ugnayan. Isipin ng sandali ang isang hinaharap na puno ng walang hanggang posibilidad. Ang bawat balakid na inyong nalalampasan ng magkasama ay hindi lamang nagpapalakas sa bawat isa sa inyo, kundi lumikha rin ng isang hindi matitinag na union. Ngayon, mas handa na kayo kaysa dati na harapin ang anumang hamon na maaaring ibato ng buhay, na may tiwala na ang pundasyon ng inyong relasyon ay hindi matitinag, hinubog sa katotohanan, sa mutual na pag-unawa, at sa isang pag-ibig na may kakayahang magpagaling ng pinakamal. Alim na sugat.
Pag-isipan niyo ito, ang synchronicity na inyong nararanasan ay hindi simpleng pagkakataon. Ito ay isang konkretong pagpapakita ng esensya ng kung sino kayo, isang sulyap sa mas dakilang layunin ng inyong mga buhay, na nagsisimulang mahayag sa inyong harapan. Kayo ay nalulubog sa isang espiritual na enerhiya na lampas sa lohika, isang puwersa na hindi ganap na mauunawaan ng isipan, ngunit matindi ang nararamdaman sa puso. Kahit na hindi niyo kayang ilagay sa mga salita o lubos na maunawaan, may isang bagay sa prosesong ito na tumutunog ng malalim, isang makapangyarihan at di mapag-aalinlanganang damdamin na kayang magbago. Ang malalim na koneksyon at ang kahanga-hangang enerhiya na ito ay hindi lamang mga abstract na konsepto, sila'y buhay, malakas, at totoo. Kayo ay nasa gitna ng isang makapangyarihang pagbabago, isang pagbabago na humuhubog hindi lamang sa inyong relasyon, kundi pati na rin sa inyong pananaw sa sarili at sa mundo sa paligid. Natutuklasan niyo ng magkasama na ang tunay na pag-ibig ay lampas sa ibabaw, ito ay nagpapagaling, nagbubuklod, at nagbubunyag ng pinakamalalalim na misteryo ng universo at ng kaluluwa ng tao. Sa pamumuhay sa bagong yugtong ito kung saan ang pagiging totoo at tunay na pagpapahayag ng inyong mga sarili ang nagiging gabay sa inyong buhay, kayo ay handang sumabak sa isang paglalakbay na hindi lamang kapanapanabik at kaunti na nakakatakot, kundi pati na rin malalim na nagpapalaya. Ang pagkakatugma sa inyong tunay na layunin ay nagdudulot ng pakiramdam ng harmonya na may kapangyarihang baguhin ng lubos ang inyong pag-iral. Ngunit natural na magtanong, at ngayon? Ano ang susunod? Paano niyo matatahak ang bagong yugto ng buhay na ito na may bagong kamalayan? Ang susunod na kabanata ng pakikipagsapalaran na ito ay nag-aanyaya sa inyo na sumisid ng mas malalim sa espiritual at banal na koneksyon na sinimulan niyong tuklasin. Mapapansin niyo na ang inyong mga kilos, pag-iisip, at desisyon ay humuhubog hindi lamang sa inyong sariling paglalakbay, kundi nagdudulot din ng makabuluhang epekto sa mundo sa paligid. Panahon na upang kilalanin kung paano ang pamumuhay na naaayon sa layuning ito ay nagpapayaman hindi lamang sa personal na buhay, kundi maaaring makapag-ambag ng positibo sa komunidad, nagpapalawak ng saklaw ng impluwensya, at baka makapagdulot ng isang alon ng positibong pagbabago sa buong mundo. Sa paglalim ng pag-unawang ito, matutuklasan niyo na ang bawat sadyang pagpili ay maaaring maging isang makapangyarihang kilos, isang etso na tumutunog lagpas sa mga limitasyon ng individual. Magsisimula kayong makita kung paano ang integridad, pagkahabag, at pagiging totoo ay maaaring makaapekto sa iba sa mga paraang hindi niyo inaasahan. Ito ay isang pagkakataon upang baguhin ang inyong pananaw sa sarili at sa mundo, upang makapag-ambag para sa isang mas maliwanag at makabuluhang hinaharap, hindi lamang para sa inyo, kundi para sa lahat ng nasa paligid niyo.
Ang pamumuhay sa bagong yugto na ito na may mataas na kamalayan ay nangangahulugang yakapin ng buo ang inyong papel bilang mga ahente ng pagbabago. Nangangahulugan ito ng pag-unawa na ang bawat kilos ng kabutihan, bawat sadyang desisyon, bawat sandali ng tunay na pagpapahayag ng inyong mga sarili ay may potensyal na maghasik ng pag-asa at magbigay inspirasyon ng mga pagbabago. Kayo ay nasa isang natatanging posisyon ngayon upang positibong makaapekto sa inyong kapaligiran, upang maging mga lider sa pamamagitan ng halimbawa na nagpapakita kung paano maaaring mabuhay ang buhay ng buo at totoo. Kaya, habang sumusulong, tandaan na ang landas na ito ay hindi lamang tungkol sa pagkakatuklas ng sarili at personal na paglago, ito rin ay tungkol sa kung paano kayo makakapag-ambag para sa isang mas mabuting mundo. Ang bawat hakbang na ginawa ng may integridad at pag-ibig ay naglalapit sa inyo, hindi lamang sa inyong pinakamataas na layunin, kundi nagbubukas din ng daan para sa iba na sundan. Mayroon na kayong susi upang mabuksan ang isang hinaharap kung saan ang pagiging totoo at tunay na pagpapahayag ng inyong mga sarili ang nagliliwanag ng landas hindi lamang para sa inyo, kundi para sa buong sangkatauhan. Tandaang ang bawat hakbang pasulong ay isang mahalagang bahagi ng malaking plano ng universo para sa inyo. Maging bukas sa pagkatuto, sa paglago, at higit sa lahat, sa pagbabahagi ng tunay na pag-ibig at liwanag na natuklasan niyo sa inyong mga sarili. Ito ay hindi lamang ang simula ng isang bagong kabanata sa inyong buhay, kundi pati na rin isang pagkakataon upang magbigay inspirasyon ng mga positibong pagbabago sa paligid, nagpapasimula ng isang alon ng pag-ibig, pag-unawa, at katuparan.